Marami yun, oh.
Sa may pool, Sarge.
Saan ba yan, Sarge? Iba daw, Sarge.
Sarge, di, baka malaglag lang doon.
Oo nga eh. Na.
Dapat, Sarge, ano dito yung nakahos. Live, ano na lang. Wala ka bang contact ng ano?
Wala. Panay, ako pa naman na hindi nag-Facebook.
Buti nandito ka ngayon.
Nandito ako.
Tutulog nga ako. Sabi ko,
Saan ba yan, Sarge? Sarge, saan yan?
Doon sa tabi ng ano ko.
Saan yan?
Higaan ko eh. Putang ina, para ko nag-ano, sabi ko.
Tabi lang yan.
Baka hindi ba dyan kila ano, Karoska? Ayan, bakit putang ina mo? Hindi ba dyan kila Karoska? Hindi? Hindi dyan kila ano?
Kuha kayo mga tubig sa diba? Alalayan natin tubig.
Ito baka pinalabas si Ate Rudy yan.
Sige, kuha kayo tubig dali.
Sige, sige, ano mo, ano ko to ng live eh.
Kuha kayo tubig dali. Alalayan ko tubig.
Dapat ng tao, ay, ano dito para ano ka?
Hoy, tubig, tubig, dali!
Dito, abot ka na.
Oh.
Sige, pasok na dito.
Hindi, amin na.
Oo. Yun baba do. Nong tubig oh! Ang lakas po.
Tubig!
Yan, magpasama mo kaya para hindi ka masupokit yan. Pasok mo agad.
Hawakan mo daw ako.
Diyan ka na dumano.
Baka madulas ka.
Ingat ah.
Ay, pupo. Ay! Baba na kami. Nandito.
Nasaan?
Ayun na, ayun na. Tandaan. Ayun na. Te, mag-ano na kami. Baba na kami, anak ko eh.
Ba't ano itong binibigay mo na naman?
Uy, ano yung ano?
Huwag niyo tutumba, pre. Dito, dito yun.